Ako ay gumagamit ng Satochi sa loob ng 2 buwan. Ako ay nagpunta sa aking doktor para magpa-check up at ang sabi ng aking doktor na ang blood sugar ko ay naging stable na. At ako ay nagulat sa bisa ng Satochi. Ako ay nakakakain na at nakakatulog na ng maayos.
Gamitin agad ang Satochi para patatagin ang inyong asukal sa dugo. Ipinapangako ko sa inyong lahat na pagkatapos ng 10 araw ng paggamit nito, mababawasan ang inyong nocturia at ang inyong pagkapagod. Sa susunod na 20 araw, mawawala ang pamamanhid sa mga kamay at paa. Pagkatapos ng 40 days, ang inyong asukal sa dugo ay naging matatag sa 6 points at hindi ka na nag-aalala tungkol sa mga komplikasyon ng diabetes.
At saka, ang aking ano po, 200, naging 154 na lang po kasi nag-take ako ng Satochi.
Magtiwala kayo sa akin at gamitin ang Satochi Effervescent Tablet. Ipinapangako ko sa inyo na epektibo at mahusay ang Satochi Effervescent Tablet na ito sa inyong kalusugan.
Nung dumating ang Satochi, sinubukan ko up to 2 tube. Nagkaroon ng less ang aking pag-inom sa Satochi. Nawala yung pamamanhid ng paa ko, nag-less siya. Tapos yung gutom, medyo nag-less din. Hindi ako dati talagang kakain ako. Pag nagutom ako, eh, kain. Medyo nag-less din ng konti. Pati yung sakit ng ulo ko, nag-less din. Etong Satochi, nagpapasalamat ako na dumating sa buhay ko to. Dahil lahat ng naging naramdaman ko sa Satochi, sa katawan ko, nag-less siya.
Sabay na kami, so supposed to be 2 months eh. Kasi nung nag-order siya, tinatry niya ako, umeffective siya kahit hindi na ako nagti-take ng ibang medicine kundi ito lang ano, ito lang Satochi. Nag-lessen, nawala yung mga pananakit ng katawan ko, na hindi na ako masyadong hina-high blood, hindi na rin ako nagti-take ng losartan para lang sa high blood. Isang take na lang, isang gamot na lang, ito na lang Satochi yung tinitake ko. Parang wala na talaga akong nararamdaman, kaya healthy lagi ako. Tapos ang mainam pa doon, lagi kang pinapawisan. Lumalabas talaga yung ano mo sa katawan mo na ayan no, tingnan mo nyo nga, pawis sa pawis. Kaya masarap din to, kaya i-recommend ko talagang gumamit sila ng Satochi. Ito Satochi, walang side effect, tsaka talagang ano, tiwala talaga ako sa kanya.
Tandaan, sa sandaling makaramdam ng sintomas ng diabetes, katulad ng pagsakit ng ulo, pagsakit ng kasukasuan, hypertension, or pagtaas ng sugar level, uminom ng Satochi. Satochi is number 1 for diabetes.